Ayan, kinuha po namin yung padala nila galing sa Pinas. Ayan po ang palit ng pera natin. Hapon pa. Okay. Ayan. Mm. sixty-four, hindi na tumaas. Exchange rate. Ayan, kinuha namin yung padala ng nanay ko.
ครับผม ขอบคุณมาก ครับ
Kapon ka. Padala ng nanay ko galing ng Pinas. Yung paninda ko, ayan, pinanabenta na nila. Parang tinatamad na akong magpadala. Ayan, oh, may mga higaan.
ครับขอบคุณ
Ha? Maze? Ata lasim ata sit de ane martele lasim ba ze. Bigam ata uli anak no lasim ko din babang tem anak no tinaw ta na alam. Ano le kapes ko de may
ซิมออกกลว่าเจ็ดสิบหรือบ้างอ่ะเต็ม
biseder te be may himay ze. Ayan. <laughs> Ang cute ng asawa ko. <laughs> Nahiya din. Binigay niya sa anak ko. <laughs> Buti pa sila, may ano na yan sila, oh. Christmas tree. Yun, sa amin, maliit yung bahay namin, lagyan ng Christmas tree. Kukunti lang ang gamit. Ayan. Ang cute na asawa ko mag-shoulder bag, oh. Tek. Ayan, bagay niya, oh.
ฮะ
Ayan, ito, tik. Bagay niyang mag-shoulder bag. Ang daming ano, magalang yung cellphone, buti pa yung may cellphone, may Oppo. Sabi niyang Oppo. Ito, nahulog ko kanina yung cellphone, yung cellphone na ano, atatin lahim rait ta, ze ulay him kula laasot ta, ze. Him kula laasot ata, en signal ba telephone akon?
อือฮึ
Ayan, anak no ba Robinson, guys. Galing tayo sa ano, sa tawag dito. Ayan, may mga upuan dito. Galing tayo sa Western Union. Wala naman po kasing bangko ang Pinas dito. Meron daw dati P N B pero hindi ko alam bakit nawala. Ayan.
Say hello, Dondos. Anak ko, mag, ano yung ano niya sa ano. Ayan. Ilagay sa ano. Tagal. Parang hindi na gumalaw yung ano ng rate ng ano sa Pinas, pera sa Pinas. Ganun pa rin. Palit ng Thai baht at saka ano. Dati malakas po yung paninda ko, kaso nga lang yung naghahatid dito sa bahay ng dito sa malapit, hindi sa bahay ah, dito sa malapit sa amin. Umalis na sa factory yung driver na tinatawagan namin. Ba, lama? Umalis na sa factory kaya man nahirapan na kaming ano, gusto niya yung ipadala namin sa kanya yung pera. Tapos ipapadala daw niya sa train yung ano, yung tsinelas. Eh, mayos. Eh, hindi naman po pwede ah. Scam lang na yun. Pagka ipapadalan muna namin sa kanya yung pera. Hindi kagaya dati na palitan kamay, kamay sa kamay. Kaya sabi ko mag ano na muna ako. Mag, maghanap po muna umuli ng ma, yung maghahatid, yung yun, yun po kasi direkta mula ano, mula factory. Yung tsinelas ng Nanyang. Mula factory, direkta doon kami kumukuha. Tapos kung ilan ang kung ilan ang ilang dosen ang order po namin, yun din ang N A peperehinten kumuse. Kung ay ano yun tawag dito, kung ilan ang dosena ang order namin, order ko, ayun ang dadalhin niya. Eh ngayon, pwede daw, pwede daw siya magpadala, pero ipapadala namin yung pera sa bangko. Tapos, papadala niya sa train yung Yung tsinelas. Eh, hindi naman po pwede yung ganun. Kaya naihin-, hininto ko po muna, nahinto ko po muna ang magpa-order. Marami po sana mo-, yung mga nag-chat-chat sa akin. Kaso, sabi ko, hindi na po ako nagtitinda. Ayan yung anak ko. Buti ma-, maano na siya ngayon na mag-ano. Ayan.
ใส่ไปเลย
Ayun dun sa taas. Food cart. Ayan. We'll go and buy electric fan for you.
เออ
Baka ako bibili kami ng electric fan sa kanya, sa kanyang electric fan dahil yung electric fan na binili na nila sa online ng tatay niya, Diyos ko po, napakanipis pala. Hindi kasya yung ano, hindi kasya yung tawag dito, yung hangin niya pagka napakainit ng panahon. Yan, case ng mga telepono. Yung mga pagkain. Ayan. Uh, pagkain sa, ano bang tawag? Tiangge ba ito? Ayan, oh. Chips. Mga chips. Ah. Malaki po ito. Malaking Robinson ito. Kompleto dito eh. Doon sa taas, bangko, yung bentahan ng mga uh, gamit, mga sapatos. Tapos dito rin sa baba, ganun din. Laki po ng mga malls nila dito. Ayan, mga ano, mga unan. Ayan. Ganda ng tela, oh. So, mga pang ano yan, ano, magsusuot niyan.
Eh, hindi ko po alam, hindi ko naintindihan. Ulay herot sa te ice cream, Dunkin. Ha? Ayan. Copyright tayo niyan. Tek. Ini adom. Mas maganda yung tela nito. Zioter to, ze ma ze cotton tek ata ze.
ฮะ ไม่ซื้อ
At uh, yuter to mi po atakak mi po. Ata rait ata gademe ze cotton ze ata rait te kaka. Yuter to, eh, mas maganda dito sa cotton siya kukuha. Ata lorot sila ban? Adom?
โตโลโตมา ซ้ำข้าม
Ini to tek. Mapitom, zioter kham. Silpo, eh, this is for the men bandush. Ken zioter to kumo. Tek, atara ite ze, lo maze.
เด่น เซ กาคานะแม่โลข้าม
As ini. Ini, medium. Ata medium lo. Ayan, oh. Second hand. Sarap ng mga pagkain, oh, mga plastic na pagkain. Ayan, oh.
ไหนได้นะเอาเปล่า
Ayaw niyang bumili ng short niya. Ano to? Ano bang, eh, bangko yata ito.
พี่สวัสดี ครับพี่ มีใช้ไทยพาณิชย์บ้างไหมฮะพี่ไม่ได้ใช้หร อใช้ของอะไรหรอพี่มาลงทะเบียนรับของรางวัลก่อนมาถ่ายผมด้วย
<laughs> Baklilos. Nagkano siya ng mag-open account?
Si ano, ano ba yun yung ano? Ayan. Galing naman ng sapatos nun. Ito yung nagiging telephone. Ayan. Nakalabas na po tayo sa Robinson, guys. Ano na tayo sa parking. Masarap sana magbenta kaso yun nga yung kinukuhanan namin ng tsinelas dati, hindi na siya nagtatrabaho doon. Tapos ayaw namin yung gusto niya.
ดา ratham หมดพอเด็ด
เด็ดสุดเลยใช่ไหม เท่ สุดใช่ไหม ใช่ ใช่เท่ แรงเปล่า
Ayun. Okay po guys, maraming salamat po sa panonood. Bye-bye. God bless us all.